Mapagpalang araw po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong ka-antingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana lang po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Kung inyo pong napapansin ngayon mga kaantingero, meron po tayo dito ibinalandra ng mga kakaibang uri ng mga bao ng niyog na kung saan dito sa Mindanao ay ito ay pangunahing ginagamit bilang isang uri ng agimat o kinakasa bilang agimat. Ngunit ito ay mga buo pa mga kaantingero, mga pambihirang uri ng niyog. Atin pong isa-isahin kung ano nga ba ito. Unahin natin dito sa tinatawag naming bao na niyog na di kwarto. Yung divided pong loob. Bali, ito po mga kaantingero, ito po yung dalawang tumutubo. Bali, dalawang puno po ang sumisibol dito. Ito po ang kanyang bibigan. Dalawa ang kanyang bibigan kung saan tumutubo ang puno niya o bagong sibol. Ito naman ang kanyang mata. Ito po ang tinatawag naming divided na bao ng niyog. Yan po ang kanyang dalawang bibig. Dito po tumutubo ang bagong sibol na niyog. Kung mapapansin niyo po, may iba pong niyog uh, na bao, bao na niyog na may tumutubong dalawang bagong sibol na puno. Ito po yon, tinatawag naming uh, lubi di kwarto dito o bao na niyog na di kwarto. Yan po, parang peace po ang kanyang likuran. Tapos ito ang kanyang harapan. Yan po. May isang mata pa din ngunit dalawang bibigan. Yan. Isunod naman natin ang tinatawag namin ditong bao na may isang mata at isang bibig. Ito po. Yan, kung inyo pong mapansin, meron po siya isang mata at isang bibigan kung saan tumutubo yung o sisibol yung bagong puno dito po sa kanyang bibigan. Ngunit isa lamang ang mata. Yan po. At ang likuran niya ay isa lang ito, isang guhit. Yan po, pag isang mata at isang bibig. At sunod naman mga kaantingero ay tinatawag namin bao na may isang mata lamang. Uh, isa sa pinaka-rare na uri ng bao ng niyog. Ito po. Yan. Bao na may isang mata. Tapos, ang isa sa pangunahing ginagamit bilang agimat ng mga taga Mindanao o ginagawang medalyon, itong bao na niyog na walang mata. O kung tawagin sa amin dito ay libon. Uh, ito, atin pong isa-isahin kung ano nga ba ang mga kagamitan nito. Uh, dito lang muna tayo sa bao na may isang mata. Pag sinasabing bao na may isang mata lang, ito ay isa sa mga rare na uri ng bao o paminsan-minsan na lamang makukuha sapagkat ito ay pambihira naman, naman talaga. Uh, ito ay pinaniwalaang maganda sa pangkabuhayan. Ang kadalasan nito, gumagamit nito ay inilagay sa kanilang mga business area, yung sa mga tindahan o kung saan yung business area nyo, sapagkat kung sinasabing bao ng may isang mata lamang, Pang-akit daw ito ng mga customer. Kumbaga, yung mga kakumpetensya nyo, mas pipiliin pa ang iyong tindahan o yung business area pag meron kayo nito sa loob ng iyong negosyo area. Ang bao na may isa lamang mata. Yan po ang bao na may isang mata. Uh, marami naghahanap nito sapagkat pagkarera ito, lalo-lalo na yung mga negosyante na naniniwala sa mga bertudes galing kalikasan. Bao na may isang mata. At uh, ito naman sa may baong isang mata at isang bibig, uh, may swerte pa din itong taglay, ngunit may depensa naman. Uh, isa din ito sa ginagamit dito bilang ginagawa o kinakasang medalyon ng mga kantingero na nilagyan ng mga formula, mga mutya o bertudes. Tulad nitong bao ng libo na talagang pangunahing ginagamit na agimat ng mga taga Mindanao. Yung bao na walang mata at walang bibigan, kaya tinatawag namin dito sa Mindanao na libon. Huwag sasabing walang mata at walang bibigan, isa itong uri ng depensa o bertudes na may taglay na tagabulag laban sa mga taong may masamang tangka sa buhay mo. Uh, pumubulagan sila at hindi ka nila basta-basta mapapansin o makita pag may masama silang hangarin sa iyo. Yan po tinatawag namin tagabulag na bao o libon na bao. Ito naman ay maganda din sa pandepensa di kwarto. Yan. Tulad din ito ng tagulilong sapagkat pag sinasabi ng di kwarto, maganda nito sa mga may masamang tangka sa iyo. Uh, hindi ka basta-basta nila mapapansin din o maabutan. Yan po ang ating ipinapakita ngayon, ang apat na uri na kakaibang uri ng bao ng niyog na kadalasang hinahanap at kinukulikta ng mga antingero dito sa Mindanao. Okay mga kantingero, pinapakita po lang natin ang ating mga kakaibang uri ng bao ng niyog. Once again, ito po muli pala sa Combati Heneral na nasabing mapagpalang araw sa ating lahat and God bless everyone. Maraming salamat po.